Geng, geng. Hanging bridge. Hindi masyado maliit to. Hindi kasya si Bel. <laughs> Nagkasalubong na sila. Ito, nakarating na. Sweet spot. Epak na epak sa ulan. Yung spot namin.
Tignan natin yung huling isda. Malaki.
Nani, nakahuli ka ulit ng pula.
Laki.
Tingnan ninyo. Hindi tinik.
Tumi yata walang ngipin. Titira na yung buhok nilagang umunat sa
Ah. Samar.
Lamarang. Ang
Siniguro.
laki, oh.
Hindi dapat
Nabili pala namin.
Tiki-tiki po, patingin na daw po.
Pamprito.
Video.
Fresh na fresh. Kasama namin si Negro matulog dito mamaya.
Baka may bahay na kami.
Saan?
Doon na nakalapit na ni Ate Itil ng bahay.
Malayo, malayo.
Hindi.
Lapit lang. Eh di doon na lang kami matulog sa inyo.
Oo.
Pwede ba doon?
Hindi.
Bakit hindi pwede?
Abayin nyo na daw naman daw ito ah. Pwede doon. Yung hane.
Bakit?
Tao.
Ito yung spot namin, oh. Fish spot. Johnny Bell. Halo, halo. Rami. Yeah, yeah, yeah. Tipon-tipon na sila para sa pagdating ng bangka. Ayun, oh. Laki, oh.
Pati naman sa puno. Pinatarat ba di mo na
Parating pang bangka. Sige po. Si Kuya daw yung may pinakamagandang huli ngayong araw. Ang lalaki. Ngayon, oh. Meron pang isa doon. Ayun, bit, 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 bit nila. Tulungan dito, guys. Eh, no? Pag may dadating na bangka, tutulungan nila.
Sa mga tumutulong, ayan o, may mga bit-bit. May mga kanya-kanya bit-bit. Pang-ulam na po yan. Tanigi. Katapos lang namin kumain. Yeah. Kuya mo, Bem. Sobrang solid. <laughs> Ano masasabi mo? <laughs> Umulan na. Pero safe. Punta kami ni Bem. Pupunta namin si Pakyaw sa kanila. Yan, yan, kanan dyan. Yan.
Oo, lalim nun, bay.
Yan, yan, yan yung ilog.
Sabay.
Makatawid tayo.
Di ba mataas to?
Oh, kaya yan. Tinatawid talaga nila yan.
Naisa po yung bahay nila Pakyaw.
Ako na ano ito.
Anak po ni Abner.
Abner.
Opo.
Doon patutoy sa may buhanginan doon ah.
Ah, malayo pa po. Pero dire-diretso lang po yung daan.
Pag kayo lumabas sa mga kabahayan doon ah, hindi lalakad ka na may walang bahay, may pili ng buhangin.
Opo. Opo.
Sa ganitong bahay ah. Dalawang bahay sila, isang nasa playa, isang nasa bahay. Yung kanila sa ganyan may lugan.
Sino po yung kuya?
Kaila Pakyaw po.
Ba kaya po,
Anak po ni Abner.
at may, ay wala po niya kuya, sa bayan po.
Opo. Ay, nasa bayan po.
Oo, tapapagawat po.
Ay, nandiyan naman si Kuwan. Mababagas pa kayo diyan.
Wala po.
Pinapagapunta po.
Oo, yung bata.
Ah, kaya po kami nagpunta dito. Balak po namin siya ipa-check up. Ayun, kapatid ni Pakyaw yun eh. Magandang tanghali po. Alam niyo po kung saan ospital?
Ay, hindi ko nga po alam kung saan nakakuha si Pakyaw. Kasama po si ate sa bayan.
Saan po kayong ospital? Kasi kaya po kami nagpunta, balak po sana namin siya ipa-check up. Yung po pala, nadala na po pala.
Ah.
Kasi po nung mga 2016, nakikita ko pa po siya nag-aaral hanggang 2019. Ngayon po, nung pagbalik po namin nung nakaraan, wala po siya. Kaya po hinanap ko.
Ay, nasa ospital na po. Ay, hindi ko lang po alam kung dito sa Nakar, sa center o sa Claro na.
Oo nga po pala. Sa Infanta.
Oo. Baka po Claro na hindi.
May number po kayo na pwede po namin makausap na nandun? Po kaya yun, no? Hanapin na lang po namin. Ano po bang pwede namin pagtanong na pangalan nun pag po halimbawang pinunta namin sa ospital?
Ay, kuwan po, ang magdadala po doon, Edisena Boinditsu. O Chanda Roldan.
Chanda.
Yung ina.
Chanda Roldan.
Chanda Roldan.
Ah, okay po. Ah, sige po.
Pero ang tuluyan po nila ay karaniwan, sir.
Yung po sa pututuluyan ng mga katutubo doon.
At TCD po.
Opo.
TCD.
Yun po sabi ni ma'am, baka nga po daw nandun. Nasa ospital na pala si Pakyaw. Buti naman. 3 days na daw. Nandito kami sa lugar nila Pakyaw. Tabi po. Oops. Wow.
Pababa na sana kami ng ospital para hanapin dun si Pakyaw. Ang problema, nung kinontak na siya ni ma'am, yung mga pwedeng kausapin doon, wala daw doon. Yung TCD, yun yung parang tulugan ng mga katutubo dito. Doon sila tumutuloy kapag umaano sila ng bayan. So, antay lang tayo ng update para malaman natin kung ano ba talagang nangyari kay Pakyaw. Pababa na kami ng bayan. Alam na namin kung nasan si Pakyaw. Dito po kay ma'am, magpapaalam lang po. Sa Luwal Hospital po daw.
Sinabi nga ni Ma'am niyo kanina.
Nakausap po namin si Kuya Abner mismo.
Diba, hospital.
Opo.
Baka center.
Ah, center po pala, Luwal Center. Luwal po ba? Luwal?
Oo.
Andun po daw. Bababa na po kami ngayon. Tapos dadiretso, tapos i-message ko po kayo sa mga ibang ano.
Ay, sige. Ayun na nga yung nanay nito ah. Yung nandito tinanong natin. Baka bumalik doon.
Ay sige po, mauna na po kami.
Ay, sige. At kay <laughs> na.
Ah nga po eh. Sige po ma'am. Thank you po.
Oo, sige.
Pag po ano, i-message ko po kayo ma'am.
Ma'am, thank you po.
Pag ano. Thank you po. Pababa na rin po kami. Punta na kami sa ospital. Sa center pala. Yeah!
Dito na kami sa Luwal Clinic. Ito si Pakyaw. Tanong-tanong na lang tayo dyan kung saan. Ate, saan po yung Luwal Clinic?
Ayun ba?
Luwal Clinic.
Buwan. Meron po ba ako sa hindi po niya.
Pag po dito, diretso lang.
Diretso po ng, dito lang ako ah.
Kakanan po kami.
Right.
Kakanan po kami. Thank you po. Ito mo. Ito yung Luwal Center eh, pero sarado. Sasamahan kami ng isang lokal dun sa tinutuluyan ng mga katutubo. Sasamahan kami ni Kuya. Sasamahan kami ni Kuya kahit naulan.
Tatay na
Silang unang tao dito
Kasi ng tatay ko, ikaw ay.
Iniintindi po, opo.
sa Pilipinas. Yan ang ating ninunoy.
Nung mano siya ng tatay ko, yung mga badyaw at saka ako ay madaling i-release ay.
Opo. Oo nga po.
Alam mo, ang tawag lang nila ay dumagat, indigenous.
Nandito na.
Pero sa totoo, sa history, pag kukuha naman, ang tawag sa kanila, magandang pangalan nila, taga-baybayin.
Ate, may bisita.
Oo nga.
Ang mga katutubo. Ate Ellen, oh.
Hindi.
May natulong sa ate, wala, hinahanap baka daw narito.
Hinahanap po namin sa Tiwada.
Asawa ng Kuya Abner. Yung pong asawa ni Wada.
Si Kuya Abner.
Oo, at saka po yung ina ni Ann, at saka si ina ni Abner, magkapatid.
Mm.
Oo.
Upo muna kayo dito.
Ay ako po barangay pulis na dito sa Luwal.
Kung pala naman kami tumakbo, umulan.
Ay wala pa po ng mga
Pasok po ako, ha.
Oh, sige, may aso diyan, kuya.
Ay.
May aso, dito ka na.
Dito na kayo.
pasok mo siya.
Dito ka na, dito ka na. May aso baka.
Eh, kahapon pa po namin hinahanap dun sa Masanga, eh, naibaba na po raw.
Tingnan mo nga naman yung mga katutubo.
Hindi po, nasabi po sa amin.
Kung kailan sila tutulungan na nitong mga Tagalog, saka naman nangangawala.
Hindi. Hindi rin po nila alam.
Ah, hindi rin po.
Hindi po kami nakapag... Hindi po, taga-Taytay po kami.
Ba hindi, mga taytay sila.